pre, kumusta naman pamasada ni Moron? Oo, lagi pre. Mo na problema na ako, pre kay minus kay pasada na ron pre. Minus kayo no? Ang yun, sayo mo hangi unta ko sa imong Moron. Nga nga naman. Kanan kuan ba, Napoy na ina plano nga dapat kung may pasahero una ko diri ron sakwa kuwa o sa unsa kay mo sakay. No? torno man ako ron. Hindi, lang sagol, mangiyo sa gani kuno kay minus ko kayo ba. Kailangan og panggatas sa unsa. Ya yeah, pre, kay na kinahanglan mi ko kwarta ron pre. Aw ani na lang. Kay man kay pre. Aw ina ni na lang tirada ron. Kung asa mo sakay ang pasahero, diha na lang. Basta magkasinagta na lang sa ato ang customer. Ah, hindi na lang. Uy, sakto eh. pre, oh. Hindi ka pasayro. Nakain niyo ba? Pre, kapahan na nga itong mga pasayro ron, pre. Eh. Ano, pre? Kuha na isa, pre. Ay, basta ka magkakuha na ganyan sila ron. Isa-isa, tana. Si, Isa-isa, ta? Pero kung isa rin patulungan, isa rin isa ana, ha? Dili, pre, nagsabot naman ta kanina. Ah, sige, sige. Sakay mo? Sakay. Sakay mo, sakay mo? Ay, oo, oh, sakay mo eh. Pila pa basahin sa padulong sa bansalan? Ah, dire, Mika. 100 lang men, Mika, kada isa. Sige, dire ata kay Bratura. Sige, may problema na. Tara. Pita sa kay ako sa yung plaster, ako sa pandaron. Okay, sakay na. Plaster na. Huwag makansi. Magkawani kayo duha man kabuo. Yes, sa kain. Ay, delete, delete. kuha ako. na lang. Nubinta. Oy sure, oy. Oh, sure, lagi na. Dere, ah? Oh, nubinta. Dali! dere. Ay dere. Malakaw na Ay, may problema, besh. Ah, mm -hmm. dere. na lang mo kay... Pwede ra, utsinta. Utsinta kay mga guwapa oh, man mo. Ay, utsinta. Pwede na. na, o, o, o. Pwede na. Pwede Ay, si Tinta. Rene, rene. Si Tinta. Si Tinta. Si Ah, dere na lang. Say sa mm -hmm. sinta, sinta. Ah, na lang. kay guwapa man mo. Dere sa Say Pwede na na. Sari. Ah, 50 na lang. 50 na lang 50. 50 50 50. 50? ah sige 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 40 40 pwede na Pwede, Pidina ko 40, gigi gigi larga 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 30, 30. 30. trinta kayo. 30. Okay na kayo 20, 20. Larga, larga, 20, 20. 20, 20. Pwede na.

4? Ah, wala. sige, manginang lag kuarta, sige, chicks sige, sige, akong sige, okay, sige, libre. libre, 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 sige, oh, libre, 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 sige, libre, libre, sige, Libre. libre, Tara, sige, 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 Wala, tani. Pakyas sige, dani. sige, nga, oi. sige, nga sa sige, Wala sige, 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 na na,